Sige, dire-diretso. Okay. Panibagong araw, panibagong video at panibagong pagkakataon upang ating masilayan ang ganda ng ating kapaligiran dito lang sa MTB Fast Tour. Ngayon, samahan nyo na naman po kami sa ating bagong episode upang libutin po natin ang kabuuan ng Mountain Province. Sa eksaktong alas 5 ng umaga, galak, saya at tuwa ang nararamdaman ng bawat isa. Sino ba naman ang hindi matutuwa? On our busy schedules tapos nakasilip tayo ng pagkakataon para gumala. First stopover po natin, meron tayong nakitang view deck dito. Bale, kapapasok pa lang po natin dito sa kabundukan pero grabe, bumungad kaagad sa atin na napakagandang tanawin. Yun, fog na fog. Ay, meron siyang view deck dito. Ayun ah.
I had a dream so big and loud. I jumped so high, I touched the clouds. I stretched my hands out to the sky. We danced with monsters through the night. I'm never gonna look back. I'm never gonna give it up. Please don't wake me now.
Nga po pala kasama natin ngayon si Brian. At syempre kasama din po natin sila Pastor Adrian at saka si Pastor Sweetcell. Ayan. At tamang-tama po, tinimingan po nating mag-fast tour ngayong long weekend.
This is gonna be the best day.
Breathe in some love and let yourself unfold. Breathe in some love and let yourself unfold. You're so much deeper when you quit playing charades.
Yeah.
You act so cool, but underneath you seem afraid. There's something sweet about your eyes when you feel safe.
Yeah.
But you keep running away.
Malapit na po kami ng Barlig. Nandito po kami sa Paracelis.
Agawin ako
<laughs> Paracelis Road papuntang Sagada.
Ayaw ko na.
Pero itong kasama natin isa ay gusto nang bumalik. <laughs>
Lead somewhere. Breathe in some love. Let yourself unfold. Breathe in some Love and let yourself unfold. There's something juvenile about your pretty face, but it seems so hard for you to know when you need space. I hope you find your peace and that you get a taste with yourself. Oh, yeah. Let yourself unfold. Yeah. Let yourself unfold. Owe it to yourself.
Ayun po, nakarating po tayo dito sa Barlig at nandito po yung isang napakalaking statue ng Philippine Eagle. Ayun po, nandito po tayo ngayon sa Agila. At meron po siyang hawak-hawak na pagkalaki-laking monkey. Kawawa naman yung monkey, ano? Oh. Oh, grabe, ang tindi. Ang galing nilang gumawa, guys. Oh, si King Kong to. Yan, naglaban sila ni King Kong. Patay na si King Kong. Ito yung pakpak niya. Grabe, lupit. Wow. Oh. Tingnan nyo guys yung likod ng ulo niya. Andito na po kami sa kalagitnaan ng kabundukan.
Yes, sa bandang alas 11 nga ng tanghali ay nakarating na po tayo dito sa kalagitnaan ng Mountain Province at dito ay nakaramdam na po tayo ng konting pagod at nakapagtanong na rin po tayo kay Kuya kung gaano pa tayo kalayo sa Bontoc na kung saan siya po ang ating pinaka-destination. Dito sa bawat pagtatanungan po natin ang sabi, isang oras na lang.
Okay. Okay. Hindi umuulan pero may tubig na dumadampi sa atin. Ramdam po natin yung pagod. Hey, man. Guys, <laughs> inuulan na po kami. Ang lupit. Ang tindi. Ulan na naman. Hanggang sa langit ang gaga. Ano, buti na lang at meron po tayong pwedeng silungan din eh. Basa na po tayo, basa.
Tamang-tama nga at alas 12 na rin nga pala ng tanghali kaya dito na kami nag-decide upang dito na magtanghalian at dito makapag-recharge na rin po tayo para mag-gain ang ating nawalang pagod.
Oh.
At after that, let's go again!
Patuloy po ulit natin ang ating pagbabike. Namin na-realize na
Ang layo na pala namin kasi nasa 7 hours na po kaming nagbibiyahe pala dito. So umalis tayo ng 5 o'clock doon sa Naguilian kanina, nag-take off tayo ay ngayon nandito tayo ngayon sa bandang dito sa kinainan natin ay 12 past na po. Yun, oh. Municipal Hall ng Barlig, guys. <laughs> Wow. Sabi guys, ang ganda. Wow. Welcome sa Bontoc na kung saan ito po yung capital ng buong Mountain Province. Ayan, akalain mo yung nakarating tayo dito sa Bontoc, ano? Success, nandito na po kami sa Bontoc at yun po yung pinaka point po natin. Hindi na po tayo makakarating ng Sagada. Yung 25 kilometers lang dito Sagada na eh. 18. Ha? 18 kilometers? Oh, grabe.
Pasyaran tayo sa Sagada.
Sabagay. Ayun, so ngayon pabalik na po kami ngayon sa Isabela, pero sa Tabuk na tayo dadaan. Literal na naikot po natin itong
Libot-libot tayo pa lang, basi.
Buena. Success po, success. Oh, grabe yan. Yan, sa wakas, nadala po tayo ng ating smack dito sa ating pong kapagkalayo-layo. Andito po tayo ngayon sa Betwagan, pauwi na po tayo sa Isabela. So, alang ang problema, umuulan. Alas 4 na po ng hapon. So panigurado gagabihin na po tayo. At paspasan po ang pagdadrive natin. Kaya hanggang dito na lang po muna ang ating <laughs> video. Ayun guys, nandito na po kami sa Tabuk. Inabot na po kami ng alas 7. <laughs> Nandito na kami sa Tabuk. Oh, grabe, city city pala tong Tabuk na to. Grabe, ang ganda. Sayang nga lang at ito ay gabi na, hindi po natin masusulit yung ganda. Better luck next time po. Sa wakas at nakauwi na rin po tayo. Grabe yung pagod po natin. Oh.
Alas 9 na po tayo nakauwi. Kung akalaan nyo yun, nilibot po natin ang buong Mountain Province sa loob lang ng ilang oras. Umalis tayo dito ng 5 at nakauwi tayo ng 9 p.m. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. And then 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ha? 17 hours din? 17 hours? Grabe. Naka 16 hours din po pala tayong maghapong nagmumotor lang. <laughs> Grabe ang tindi. Hindi natin nakalain kaya pala natin yun. At then, sa wakas, maraming salamat po. Unang-una sa ating Panginoon kasi siya yung nagbigay sa atin ng lakas para matapos po natin yung Mountain Province Loop na ito. Salamat po sa panonood.